Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Philbang. Ang video kong ito ay tungkol sa mga OFW na mag-a-apply papuntang abroad. Okay guys, ito po ay advice ko po sa inyo. Sana po ay magustuhan ninyo or ilalagay nyo po sa inyong mga isip. Kasi po, kung kayo po ay mag-apply na papuntang abroad, lalong-lalo na po sa mga first-timer, ang gagawin nyo po ay magpili kayo ng agency na yung mga legit na agency. Ito po ay para safety ninyo. Kasi karamihan ng mga agency po, pag sa Pinas pa lang mag-apply kayo, magaganda talaga ang mga salita nila. Meron din nag-o-offer sa inyo na magbibigay sila ng pera, ganyan-ganyan. Pero kailangan ninyo siguraduhin kung ang agency ninyo po ay yung i-apply ninyo na legit. Kasi may mga agency ngayon, pagdating ninyo sa Maynila, yun pala agency nila is sarado. Tapos ma-standby kayo doon sa agency. Matatagalan kayo doon sa accommodation doon sa Maynila. Kailangan kung saan man kayo, sa probinsya or saan, manigurado muna kayo kung anong agency ang dapat ninyong applyan. At saka sa mga agent, wag na wag ninyong magtitiwala agad sa mga agent. Kasi nagsasabi sa inyo na pagpapunta kayo ng Maynila, mayroon nagsasabi, bayaran nyo ako pagdating ninyo sa abroad. Huwag kayong maniniwala kasi libre po yan. Walang bayad po kung mag-a-apply kayo sa agency. At meron din naman na agency, sila din nagsasabi ng ganyan na kailangan ninyong bayaran ng isang buwan or isang kalahati or 2 months like that. Huwag kayong maniniwala kasi bayad po yan kasi ang employer natin dito sa abroad, sila po ang nagbabayad ng malaki sa agency. Lahat-lahat ng yung mga naigastos natin, bayad po yan sa agency. Bayad yan sa ating employer. Ang employer po yan ang magbabayad. Hindi po pera natin. Kaya huwag kayong maniniwala kung magsasabi sa inyo na kailangan nyong bayaran. At advice ko po sa inyo na pagdating ninyo sa agency, kailangan manigurado po kayo. Tapos mayroon po na babagsak sa sa medical. Tapos mag-repeat po kayo. Agency pa rin yan ang magbayad.
At kung may agent kayo, sa pangalawang repeat ninyo, agent ang magbayad. Kasi may commission din yan ng agent. Tapos, kailangan pagdating ng agency sa Maynila, kung bago kayo magpirma ng mga kontrata ninyo, kukunin ninyo ang pangalan ng amo, address ng amo, para for in case, if any happen, may mga ebidensya kayo or address ng amo para kung ang pamilya ninyo na magreklamo sa OWWA or embassy, may ipapakita nila na ito po ang amo ng anak ko, ito po ang amo ng misis ko, ganyan. Huwag na huwag ninyong kalimutan, kailangan. Tapos, yung mga number ng mga pamilya ninyo, yung mga mahal nyo sa buhay, isi-save ninyo yan. Huwag na magtiwala na ilagay nyo lang nakasave sa cellphone nyo. Huwag. Maglagay kayo sa mga papel, tapos itatago ninyo. Kasi may amo na pagbalik ninyo dito sa abroad is kukunin yung cellphone ninyo or mayroon din na agency pagdating sa abroad, sila din ang kukuha. Tapos kalkalin yung mga gamit natin. Kung anong mga bagay na hindi kailangan na dalhin, huwag na ninyong dalhin. Kasi pagdating dito, mayroon na agency dito sa abroad na sila mismo ang kalkalan ng mga bag natin. Tapos kukunin yung cellphone, tapos i-endorse sa amo. Mayroon naman na amo na istrikto, kukunin nila ang cellphone mo, tapos kalkalin, bubuksan nila kung anong nakalagay doon ng mga noo. Tapos para safety, kunin ninyo ang mga number, itatago ninyo. Ito ay for safety lang. Kasi meron amo naman na mabait, pag kukunin na nila sa inyo doon sa agency, kasi ang agency kukunin yung cellphone natin, ibibigay sa amo. Tapos, kung mabait yung amo, pagdating sa sasakyan or sa bahay, ibabalik naman sa atin yung ating cellphone. Hindi po lahat ng amo na masama, hindi naman lahat na mabait. Ito po ay para lang safety sa inyo. Lahat ng mga dokumento ang pinaka-importante, kailangan itatago ninyo po. Huwag ninyong hayaan na karamihan na kalkalin nila tapos hindi ibabalik. Tapos pag hindi nila maintindihan, baka itapon nila o ano man. Kailangan for the safety tayo. Tapos, huwag ninyong Pagdating sa ano, si agency kailangan i-voice out ninyo kung ano man ang gusto ninyong malaman o gusto ninyong itanong sa agency. Huwag kayong mahiya magtanong. Kailangan magtanong kayo. Kasi meron na agency, pagdating na ninyo sa abroad, wala na po silang pakialam. Kahit anong reklamo ninyo na, ma'am, kukunin ninyo ako dito, ma'am, hindi ko kaya dito sa trabaho, maraming trabaho hindi ko kaya, na ma'am, hindi ako pinapakain, strict yung amo ko. Meron agency na sasabihin pa sa inyo na hindi naman kayo sinasaktan, magtiis lang kayo. Ganyan, kasi nangyari na yan sa akin nung nag-apply ako sa Qatar. Hindi ko kaya kasi yung amo ko is sobrang stricto. Walang pagkain, wala kaming libreng pagkain. Tapos, pag umaga, magising ako ng alas 5. Maglinis alas 7, kakain ako. Kasi ako mismo ang bumibili ng pagkain ko. Tapos, paggising ng amo ko, sabi niya, bakit hindi kayo naglinis? Sabi ko, naglinis na kami. Kakain muna kami kasi gutom. Kinuha niya yung kape namin, tinapay namin, tinapon. Sabi niya, hindi pa kayo tapos na maglinis, tapos kakain na kayo. Tapos pagka tanghalian, kung matapos na silang kakain, saka pa kami makakain. Minsan makakain kami alas 5, alas 6. Kasi nung time na yun, hindi ko pa alam, kumain ako ng nauna ako ng kumain. Mga alas 3 na, kumain ako. Pero may anak pa ng amo ko, dalawa, hindi pa kumain. Sabi ng amo ko, bakit amo ba kayo para kakain na kayo? Hindi pa natapos lahat. Kasi hindi naman sila sabay-sabay dito. Meron na dumadating, meron paalis. Meron dumadating, may paalis. Ganyan. Na 8 yung anak ng amo ko. Gusto ni amo, magantay talaga kami hanggang matapos lang lahat bago kami. Kaya, tumawag ako sa agency. Sabi ko, kukunin ninyo ako dito, babalik ako, ayaw ko na. Maghanap ako ng ibang amo. Anong sinagot ng agency ko? Sabi niya, hindi naman kayo sinasaktan dyan, magtiis kayo. Anong ginawa ko? Tumakbo ako, nag-run away ako, pumunta ako ng embassy. Tapos, pagkakinabukasan, dinala ako sa OWWA. Tapos, tinawagan yung agency ko kasi 2 months pa lang ako, under pa rin ako sa agency. Kaya tinawagan ng yung agency, sinabihan na andito yung aplikante mo. Nagharap-harap kami doon, sinabihan ako na gusto mo bang magtrabaho o ganyan-ganyan. Sabi ko, hindi na. Kasi tinawagan kita nung una, ayaw mo. At sinagot mo ako, magtiis ako kasi hindi ako sinasaktan. Bakit magantay pa ako na hanggang sasaktan ako? Hindi. May right tayo. At saka may isip tayo, Pilipino tayo eh. Huwag tayo titiis sa mga ganyan bagay. Kaya, for the safety, ito lang po ang advice ko sa inyo. Maraming maraming salamat and God bless. Kasi yan, nangyari na yan sa akin. Kaya, maghanap kayo ng mga agency, yun, ina-update kayo kahit andito na kayo. Kasi sa agency, hanggang 3 months tayo under sa kanila. Pero, priority nila na mag-update sa atin every month. Kasi may mga agency, pagdating dito, naibenta na nila, nakapera na sila sa atin, wala na silang pakialam. Takot sila kasi andito sila. Kahit anong reklamo nila, anong reklamo natin, hindi sila namamansin sa atin. Kasi bayad na tayo. Kaya, be wise, guys. At saka, maraming salamat sa inyo. At lagi niyo po akong suportahan. Maraming maraming salamat po.